Ayan oh. Tayo po'y nagluto, mga idol, ng ano, ng papaya. Yung dinala natin, dinala ng asawa ko na ano kagabi, na isda. Isang buntot at saka isang yung kalahating ulo. Ito yung buntot oh. Ito yung buntot oh, tamo buntot oh. Yan ang buntot. Yan oh. Nilagyan lang natin ng papaya para dumami-dami naman ang ulam natin. Yan. Diniskarte na lang natin, mga idol. Yan ito lang ang aking kayang lutuin eh. Para dumami, para makakain lahat, nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng gulay na, nilagyan ko ng papaya. Kumuha ko dyan sa ano, ha, libre papaya dito eh. Turo ko sa inyo kung saan ako kumuha.
Ayun pa may gata?
Ha?
May gata?
Oo. Turo ko sa inyo kung saan ako kumuha ng papaya ha. Naman naman ninyo dito eh. Ay, may tumutugtog pa. Mga idol, oh, dyan ako kumuha ng papaya. Yan. Ito yung papaya ng mga taga-street na ito. Yan, dyan ako kumuha ng papaya. Kasi ang papaya nga ay tumubo lang dyan. Kaya yan ay walang may-ari. Yan, nagata ako ng papaya. Yan, dyan. Dyan ako kumuha. Dito ako kumuha. Minatahol na aso. Ginatang ko. Nangutang ako ng pambiling asin. Nangutang rin ako ng pambiling gata. Para may magata yung aking ano. Yan. Oh, para may gata ako dyan. Ginisa ko muna yan. Tapos nilagyan ko ng pangalawang hugas bigas. Para lalong maglasang masarap. Yan ang mga diskarte. Mga dumiskarte. Madali lang magluto ng ulam eh. Oh. Basta ikaw ay madiskarte, kahit saan ka galing probinsya, at simula pagkabata ikaw ay natuto na magluto, kayang-kayang magluto ng pang-ulam. Hindi makakain lahat kahit sabaw, makakakain ng aking mga anak. Kasi, o yan oh, may malunggay pa tayo, mga idol oh. Ngayon, ang gagawin ko, palibasa ay hindi ko mahahawakan ng ano. Lagay ko muna dito. Yan. Yan muna. Uy, matutumba pa. Lalagay ko muna ang malunggay. Ito, malunggay. Dala din ito ng asawa ko kagabi. Kasi nagluto din siya ng isda kagabi. Shout out. Shout out sa asawa kong yan. Lalagay ko ng malunggay. Para, yan lang ang buhay. Talagang, kung ako'y nasa Marinduque nito, hindi lang ganito ang maluluto ko.
May labong, may pako. Ang maluluto ko dun. May labong at saka pako. Ano na? Ayan, lagay ko na yung malunggay, mga idol. Ano? Ganyan lang magluto. Dumiskarte. Kay Alfredo Lacerna Vlog. Oh, yan oh. Kita mo? Meron naman tayong ibibigay sa ating kapitbahay na kaunting ulam. Bigyan natin si nanay ng gulay. Para ano? Yan oh. Yan lang oh. Ganyan lang, <laughs> gulay-gulay lang. Ha, tikman natin kung okay na uli. Matabang pa, konti pa, konti pa. Konting asin pa ha. Konti lang mga idol, konti lang. Ito lang, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang. Yan lang, yan lang, yan lang. Konti lang. Yan. Palibot-libutin natin para parehas ang timpla. Yan. Sabay lang tayo ng hugas tayo ito kamay. Yan. Hugas tayo ng kamay. Inom tayo tubig. Minute. Ayan. Inom tayo tubig. Tama oh. Kumukulo-kulo na, kumukulo-kulo. Tanungin ninyo kung anong ingredients yan. Walang ibang ingredients yan. Asin, bitchin, tapos yung kalahating ulo ng tilapia, isang buntot. Tapos gigisa-gisahin mo lang yan. Gisahin mo sa bawang sibuyas, luya. Tapos, pag nagisa mo na, lalagay mo yung pangalawang hugas bigas. Oh, yan, yun lang. Tapos, titimplahan mo uli. Pagkatimpla mo, at yung kakaunti na ang sabaw niya, lalagay mo yung Coco Mama. Oh, yun, ayos na, ayan na. Tapos, titikman mo uli. Kung ayon sa panlasa mo, ayos na. Ito yung parang luto din ng ano, nasa Mandarin Hotel. Lutong Mandarin Hotel, kaya kong lutuin. Kagasino na yun. Oh, di ba? Yan oh, oh. Yan. Oh, di ba? Yun, ganyan lang ang kain. Daw, tikman ulit natin. Ayos na. Pwede na lang matulog yan maya pagkain. Oh, di ba? Shout out sa inyong lahat. Alin? Ayun lang, hindi ko alam. Yan. Ano?
Sabi ko sa iyo, itabi mo sa isang lugar. Yan. Oh. Maya-maya, kakain na ang aking mga anak. Pero maaga pa. Anong oras na? Huwag kang masanay ng ganyan ang aga. Ano oras na? Oh, kita mo, 9:19 na. Aga ko makaluto. Ganyan lang. Ganyan kasi ako, nasanay kasi ako sa nung araw eh, nung kabataan ko. Sanay ako magluto ng ganyan eh. Nanay ko kasi maagap din magluto eh. Para maagap din siya makapamahinga. Kasi pag minsan nasa gitna ng palayan yun. Pag walang trabaho yun, pupunta rin ng bundok yun, mangunguha ng burot. Alam mo yung burot? Oh, nilalaga din yun. Parang ano yun, kamote, parang balinghoy. Parang ubi pala, parang ubi. Yung ano, yung nami naman, parang ubi rin yun. Pero nakakalason yun. Kailangan yung ibabad sa ilog. Pero masarap gatan yun. Yun ang ginagawa sa amin ng nanay namin nung araw. No? Mga idol, ano nyo ha, sarap na ng luto niya, no? Lutong Mandarin Hotel yan. Ganyan din ang luto ng Mandarin Hotel. Sarap niyan. Okay? Kaya maraming pong salamat sa inyo lahat. Luto na po. Shout out ulit sa inyong lahat. Ganyan lang ang pagluluto ng gulay. O, di maya-maya kakain na.